Siya ay naghahanda ng isang bagay para sa iyo. Isang bagay na hindi lamang alaala o kahit anong regalo. Ito ay isang bagay na alam niya na magpapakilos sa iyo sa paraang bihirang magawa ng ibang bagay sa buhay. Alam niya kung ano ang hinahanap-hanap mo, kung ano ang totoong nagpapasaya sa iyo, at marahil kahit ang hindi mo napapansin na gusto mo. Ang sorpresang ito ay hindi tungkol sa mga bagay. Ito ay tungkol sa kung ano ang nagpapalalim ng iyong paghinga, kung ano ang nagpapawala ng iyong antok, kung ano ang nagpapapaniwala sa iyo muli sa lahat ng mukhang napabayaan na. Alam niya na naghihintay ka para sa isang bagay, kahit na hindi mo napapansin. At ang bagay na iyon ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Tumingin sa iyong paligid. Bawat detalye, bawat maliit na bagay na tila walang kahulugan. Pinag-isipan niya ang lahat. At ang paparating ay hindi magiging pansamantala lamang, hindi magiging isa pang alaala lamang. Ito ay mananatili sa iyo, magpaparamdam sa iyo na, sa pagkakataong ito, may mahalaga talagang bagay. Isipin na bawat detalye, bawat hakbang, bawat pagpili na ginawa niya hanggang ngayon ay pinaplano kung paano ito magpaparamdam sa iyo. Walang kahit anong random. Hindi ito isang pagkakataon lamang. Bawat kilos na inihanda ay ginawa ng may malinaw na intensyon, ipadama sa iyo, doon sa loob, ang isang bagay na marahil ay matagal nang naiwanan. Marahil iniisip mo kung ano yon. Marahil ang isang bahagi ng iyong sarili ay nagdududa kung ito nga ba ay para sa iyo, kung ang isang bagay na ganito kaspesipiko, kaya pinag-isipan, ay maaaring mangyari ngayon, upang hipuin ang iyong buhay. Ngunit sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na kailangan mong marinig, at nais kong tanggapin mo ang mga salitang ito na para bang sinabi ito ng direkta sa iyong puso, para sa iyo ito. Mayroong isang taong nagmamalasakit sa ganito kalalim. Ang sorpresa na ito ay hindi lang isang paghahatid. Hindi lang ito isang kilos, hindi ito isang bagay na panandalian. Ito ay isang punto ng pagbabago, isang paraan upang kumonekta sa isang bagay na baka nakalimutan mo na, o sa isang damdamin na nandyan lang, nakatago, naghihintay na magising. Nais niyang maramdaman mong buhay ka. Nais niyang maramdaman mo na may dahilan para sa bawat bagay, kahit para sa mga akala mo'y walang kahulugan. At ngayon, nagsisimula nang magkaroon ng kahulugan ang lahat. Naisip mo na ba na kilala ka niya sa paraang minsan ay hindi mo pinahihintulutan ang iyong sarili? Napapansin niya ang mga detalye na itinatago mo, ang mga bahagi ng iyong sarili na akala mo'y walang nakakakita, ang mga iniisip na itinatago mo lang para sa sarili mo. At nais niya na madama mong mayroong tumitingin sa'yo, may nakakita ng iyong esensya, may nakakaalam kung ano ang makakatulong. Dahil sa huli, iyon ang mahalaga. Hindi ito tungkol sa isang grandioso, marangyang bagay. Ito ay tungkol sa paghipo sa eksaktong puntong iyon kung saan talagang nararamdaman mong may isang tao sa iyong tabi, isang tao na hindi kailangang magsalita para maunawaan ka. At alam ko na maaaring surreal ito, medyo mahirap tanggapin, dahil madalas, nasasanay tayong huwag masyadong mag-asam.
Nasasanay na huwag lumikha ng mga inaasahan upang maiwasan ang mga pagkabigo. Pero ang sorpresa na ito ay nandyan upang baguhin ang lahat. Upang ilabas ka mula sa ligtas na lugar na iyon at ipaalala sa iyo na ang buhay ay maaaring magdala ng isang totoo. Isang bagay na magpapahinto sa iyo at mapaisip muli dahil baka hindi mo napagtanto bago kung gaano ito kahalaga. Kapag lumitaw ang sorpresa na ito, mauunawaan mong may koneksyon, isang bagay na mas malalim na lampas sa iyong inaakala na posible. At ito ay isang bihirang bagay. Ilan lang ang may ganitong pagkakataon, ilan lang ang tunay na nasisilip. Pero ito ang iyong pagkakataon na maramdaman iyon. Maiparanas ng isang bagay na magbubukas ng pinto sa loob mo, isang bagay na hindi mo alam na nakatrangka. Nararamdaman mo ba yon? Napapansin mo ba kung ano ang papalapit sa iyo? Dahil hindi ito isang bagay na panandalian lamang, ni isang sandali na mawawala kapag hindi mo inaasahan. Ito ay ginawa upang manatili. Para sa bawat detalye, maalala mo na may isang tao dito, na may isang taong nag-aalaga ng espasyo na akala mo'y mag-isa ka lamang. Nais niyang malaman mo na, kahit gaano kalayo ang mga bagay, o kahit gaano pa man ito tila imposible, mayroong isang bagay na totoo na nangyayari, at ito ay para sa iyo lamang. Ang sorpresa na ito, kapag lumabas na, ay magdadala ng isang bagay na marahil iniwan o nakalimutan mo sa daan. Para bang tinatawagan ka niya upang tumingin papasok, upang makita ang mga bahagi ng iyong sarili na natabi, naghihintay sa tamang pagkakataon. Alam niya kung ano ang ibig sabihin nito, alam niya kung gaano kahalaga ang sandaling ito upang ikaw ay mabago. Dahil sa kaibuturan, nais niya na matagpuan mo ang iyong sarili. Na mapansin mo na ang lahat, pati na ang maliliit na detalye, ay inisip upang direktang makipag-usap sa kung sino ka sa kaibuturan. At kapag tumingin ka, kapag pinahintulutan mong makita ng tamang mga mata, makakaramdam ka ng isang koneksyon na hindi nakasalalay sa mga salita, sa mga paliwanag. Makakaramdam ka ng isang uri ng pagkilala, ng pakikipagkapwa. Para bang ang sorpresang ito ay isang salamin ng isang bagay na mayroon ka na sa loob mo, ngunit kailangang maantig upang magising. Marahil nasanay ka na sa pang-araw-araw na gawain, sa ideya na ang araw-araw ay isang pag-uulit na walang kahulugan. Ngunit ang sorpresang ito ay dumarating bilang paalala na ang buhay ay higit pa roon, na mayroon pa ring mga damdamin, mga sandali, na maaaring magsaboy ng buhay sa isang bagay na inaakala mong natutulog. At nais niya na payagan mong madama, payagan mong buksan ang espasyong ito para sa hindi inaasahan. Para bang sinasabi niya sa'yo, nakikita kita. Alam ko kung ano ang kailangan mo, alam ko kung ano ang may katuturan para sa'yo, kahit na hindi mo pa ito nasabi, kahit na hindi mo pa alam. At umaasa siya na, sa pamumuhay sa karanasang ito, mapagtanto mo na hindi ka nag-iisa, na may isang tao na nagmamalasakit sa puntong lumikha ng sandaling ito, na magbigay ng atensyon at intensyon sa bawat detalye. Hindi ito tungkol sa karangyaan, tungkol sa mga engrandeng kilos, o tungkol sa paglikha ng imahe.
Ang sorpresang ito ay tungkol sa katotohanan, tungkol sa mga bagay na direktang nagsasalita sa kung sino ka. Tungkol sa pagpapaalala sa iyo na mayroong isang tao na may kakayahang maintindihan kung ano talaga ang mahalaga sa iyo, kung ano talaga ang pinahahalagahan mo. Siya ay nagdadala ng isang bagay na magpapaisip sa iyo, magpapaalala sa iyo, marahil, ng mga bagay na iniwan mo sa likod, ng mga pakiramdam na itinago mo sa sulok ng puso. Ang galaw na ito ay may lalim na hindi nakikita, hindi agad napapansin. Ito ay isang paraan ng pagpapakita sa iyo na may isang tao na nagnanais na maging bahagi ng iyong landas, na nais na maglakad sa tabi mo, na nais kang makitang lumago, makitang ngumiti ng totoo, na parang ang ngiting iyon ang sagot na hinihintay niya. Nais niyang maramdaman mo ang pagkalinga, seguridad, at ang makita bilang siguro hindi pa dati. Ang sorpresang ito ay hindi isang pangyayari na basta mo lang masasaksihan at aalisan. Ito ay binuo upang makaapekto sa iyo, upang mag-iwan ng bakas. Ito ay inilaan upang, tuwing maaalala mo ang sandaling ito, maramdaman mong may higit na kahulugan, na may layunin na nag-ugnay sa lahat. At higit sa lahat, na may isang tao na nakakaalam nito, na nakakaalam kung gaano mo kailangan ang koneksyon na ito, ang presensyang ito. Siya ay naghahandog sa galaw na ito. Ang bawat pagpili, bawat detalye ay isang pagsusumikap upang maunawaan mo, nang walang duda, na ikaw ay pinahahalagahan, na ikaw ay iniingatan, na ikaw ay natatangi. Nais niyang tignan mo ang sorpresang ito at mapagtanto na ito ay, sa isang paraan, isang refleksyon ng kanyang nakikita sa iyo, kung paano niya makikita ang iyong esensya, kung paano niya nais na maramdaman mo. At marahil, sa pagdanas mo ng karanasang ito, magsisimula kang magtanong, bakit ako? Bakit isang bagay na napakalalim, napakapinag-isipan, napakadedikado? At ang sagot ay simple, dahil siya ay naniniwala sa iyo, naniniwala sa halaga na mayroon sa bawat maliit na bahagi ng kung sino ka. Naniniwala siya na karapat-dapat kang maramdaman ito, karapat-dapat mong mapagtanto na, sa mundong tila napakabilis at napakawalang laman minsan, mayroon pa ring mga kilos na may bigat, may kahulugan, may katotohanan. At ngayon, ano ang gagawin mo sa karanasang ito? Paano ka tutugon sa isang bagay na, mula sa simula pa lang, ay ginawa upang mabago ka, upang buksan ang isang espasyo sa kalooban mo, upang lumikha ng koneksyon na lampas sa anuman na naranasan mo na? Sapagkat, sa kaibuturan, gusto niyang maramdaman mo ang isang bagay na totoo, isang bagay na mananatili sa iyo kahit matapos ang lahat ng ito. Nais niya na ang sorpresa na ito ay maging isang angkla, isang punto ng suporta, isang palaging paalala na hindi ka nag-iisa, na may isang tao na naririto, nasa iyong tabi, nang walang kailangan kapalit, maliban sa kaligayahan na makita kang masaya. Ang sorpresa na ito ay ginawa upang makaantig, upang basagin ang mga balakid, upang ipaalala sa iyo na, sa kabila ng lahat, may mga sandaling may kapangyarihang magbago. Nais niya na maranasan mo ito ng ganap, na hayaan mong mangyari ang nilalayon ng karanasang ito, ipaalala sa iyo na ikaw, importante, na ikaw ay minamahal, na karapat-dapat ka ng higit pa sa pangkaraniwan, higit pa sa inaasahan.
Nais niyang manatili sa iyo ang karanasang ito, maging isang panimula para sa isang bagong bagay, maging patunay na maaari pa rin kang sorpresahin ng buhay, at na may mga tao pang nais ipakita yon. Nais niyang payagan mong maranasan ito ng bukas ang puso, dahil bawat detalye ay ginawa para sa iyo. Bawat detalye ay pinag-isipan upang maramdaman mo, upang maintindihan mo, upang mapagtanto mo kung gaano ka espesyal. Ngayon, nais kong tumigil ka sandali at isipin kung ano ang iyong mararamdaman kapag ang sorpresa na ito ay inilantad sa harap mo. Hindi ito isang walang lamang paghihintay o isang panandaliang hangarin, kundi isang karanasan na magpapakita sa iyo, nang walang duda, kung gaano ka kahalaga, kung gaano may nagmalasakit sa bawat detalye na iniisip ka. At ito ay isang bagay na kakaunti lang ang tunay na nararamdaman, kakaunti lang ang talagang nabubuhay ng ganito. Isipin mong buksan ang pintuang ito, gawin ang unang hakbang, at mapagtanto na ang lahat ay ginawa upang makadagdag sa isang bahagi ng iyong sarili na maaaring itinago mo, isang bahagi na nanatiling tahimik. Dahil, sa kaibuturan, alam niya, at nais niyang malaman mo rin na mayroong isang malalim na bagay sa loob mo, isang bagay na karapat-dapat kilalanin, isang bagay na nararapat makita at parangalan. Ang galaw na ito ay higit pa sa isang simpleng alaala o isang simbolikong kilos. Nais niya na ito ay maging isang pagbabago ng direksyon para sa iyo, isang panimulang punto para sa isang bagong pananaw sa iyong sariling buhay, sa kung ano talaga ang mahalaga. Ngayon, isipin mo ang lahat ng mga naranasan mo hanggang dito. Ilang beses kang dumaan sa mga sandali na tila isang araw lamang. Ilang beses mo pinahintulutan ang sarili mo na maniwala na ang mga bagay ay eksakto kung ano ang kanilang itsura, nang walang ikalawang kahulugan, nang walang mas malalim na mga layer. Dahil ang sorpresa na ito ay darating para ipakita sa iyo na ang buhay, kapag buksan mo para sa hindi inaasahan, ay maaaring magbigay sa atin ng isang bagay na higit pa sa kung ano ang nakikita ng ating mga mata. Inaanyayahan ka nitong muling maramdaman, makipag-ugnayan muli sa isang tunay na paraan, lumabas sa otomatiko, at sumisid sa isang bagay na talagang may bigat, na talagang may halaga. Kapag ang sorpresa na ito ay dumating, nais kong pahintulutan mo ang iyong sarili na naroroon. Pahintulutan mong maranasan ito sa buong esensya nito. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat, hindi mo kailangang gawing makatuwiran. Dahil ang inihahanda niya ay para sa iyong puso, hindi para sa iyong isipan. Ito ay para maramdaman mo at mapansin na mayroong higit pa, na mayroong isang tao na nagmalasakit hanggang sa puntong iyon, na naglaan ng kanyang oras, kanyang atensyon, kanyang pangangalaga upang lumikha ng isang bagay na dadalhin mo sa iyo. At alam ko na, marahil, ang karanasang ito ay nakakagulat.
Maaaring ipabago nito sa iyo ang pananaw mo sa maraming bagay. At natural lang iyon, dahil kapag may naglalaan ng panahon upang sorpresahin tayo ng totoo, inilalagay tayo nito sa isang posisyong mahina. Para bang nasa harap tayo ng isang salamin na sumasalamin sa mga bahagi ng ating sarili na, sa maraming pagkakataon, ay mas pinipiling hindi makita. Ngunit naroon talaga ang kapangyarihan ng karanasang ito. Doon mo matatagpuan kung ano ang kailangan mo. Maaaring oras na upang baguhin ang paraan kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili, upang baguhin kung ano ang inaakala mong karapat-dapat ka, upang magbigay daan sa mga bagong posibilidad, mga bagong pananaw. Dahil ang sorpresa ay hindi lang isang kilos, ito ay paalala na ikaw ay nakikita, kinikilala. Nais niyang ipaalam sa iyo na hindi ka nag-iisa, na mayroong isang tao na nasa iyong tabi, na pinahahalagahan ang bawat detalye, na naiintindihan ang iyong mga pangangailangan kahit hindi mo sinasabi. At sa isang paraan o iba pa, naniniwala akong ang karanasang ito ay magpapagising ng isang bagay na malalim sa loob mo. Dahil ang inaalok niya ay higit pa sa isang pisikal na regalo, ito ay isang pagkakataon ng muling koneksyon, isang espasyo, upang maramdaman mo na, kahit gaano pa kaingay ang buhay, mayroon pa rin isang lugar kung saan maaari kang maging ikaw, kung saan ang bawat detalye ay mahalaga. Ngayon, nais kong imbitahan kang magnilay. Anong bahagi sa iyo ang nakahanda para maranasan ito? Anong bahagi sa iyo ang nangangailangan ng ugnay ng pagiging tunay ng katotohanan? Mayroon bang bahagi sa iyo na matagal nang naghihintay para sa isang sandali tulad nito, para sa isang paalala na mayroong landas, na mayroong kahulugan? Dahil, sa huli, ang sorpresang ito ay hindi lamang isang dulo sa sarili nito. Ito ang simula ng isang bagong bagay. Ito ay isang pintuan upang mabigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na maramdaman at mabuhay sa ibang paraan. Nais niyang dalhin mo ang karanasang ito lagpas sa kasalukuyan, lagpas sa ngayon, upang ito'y sumama sa iyo, upang magbigay ng inspirasyon sa iyo, upang ipakita sa iyo na ang halaga ng mga bagay ay nasa mga intensyon, sa mga pagpiling ginawa ng isang tao para sa atin. At, dahil dito, inaanyayahan kita na maging bahagi ng paglalakbay na ito, na huwag hayaang magtapos ang koneksyon natin dito. Kung naantig ka ng mensaheng ito, kung naramdaman mong may bagay na tumugma sa kung sino ka, kaya inaanyayahan kita na mag-subscribe dito sa channel. Ito ay komunidad para sa mga naghahanap ng lalim, para sa mga gustong mabuhay ng mga karanasan na higit pa sa mababaw, para sa mga naniniwalang ang tunay na halaga ng mga bagay ay nasa mga nagtataglay ng tunay na kahulugan. Nais kong malaman mo na bawat video, bawat nilalamang ibinabahagi namin dito, ay ginawa sa ganitong layunin, sa ganitong katotohanan. Ito ay isang espasyo ng pagbabago, ng pagkatuto, ng tunay na mga karanasan.
Dahil, kagaya ng sorpresa na inihahanda niya, bawat salita, bawat ideya dito ay binalak na makapukaw sa iyo ng totoo, para madala mo ito sa buhay mo, para maramdaman mo na karapat-dapat kang makakaranas ng mga totoong, malalim na sandali. Kaya, mag-subscribe sa channel at sumali sa espasyong ito kung saan ang halaga ay nasa diwa, kung saan bawat nilalaman ay isang paanyaya para mas kilalanin mo ang sarili mo, para payagan mo ang sarili mong madama kung ano ang talagang mahalaga. At higit pa rito, nais kong marinig mula sa iyo, ano ang kahulugan para sa iyo ng masorpresa ng isang bagay na humahaplos sa kaluluwa? Iwanan ang iyong komento dito, ibahagi ang iyong pananaw, hatiin kung ano ang kinakatawan ng kilos na ito para sa iyo. At, kung naramdaman mong ginawa ang mensaheng ito para sa iyo, magbigay ng like. Dahil ang iyong suporta, ang iyong pagkilala, ang nagpapalaki sa espasyong ito, na siyang nagpapalakas sa komunidad na ito, mas nagiging konektado, mas tunay. Ang iyong kilos ng suporta, gaano man kasimple, ay tumutulong na buuin ang lugar na ito kung saan maaari tayong magpatuloy na magbahaginan ng mga karanasan, kung saan maaari tayong magpatuloy na magsilbing inspirasyon sa isa't isa. Ito ang sandali para kumonekta. Payagan na maging bahagi ng iyong pagkatao ang karanasang ito, buksan ang puso para sa di inaasahan, at hayaan ang sarili na magulat sa tunay na mga bagay. Karapat-dapat kang maramdaman ang lahat ng ito. Kaya't sumama ka sa amin, magkomento, magbahagi. Gawin natin ang paglalakbay na ito na tunay na mahalaga, isang bagay na mananatili sa iyo. At, tandaan, ang sorpresang inihahanda niya ay simula pa lamang. Ito ang unang hakbang sa isang landas ng mga pagtuklas, ng koneksyon, ng mga kahulugang lampas pa sa nakikita. Ito ang pagkakataon mo na maranasan ang isang bagay na nagbabago. Kaya't magparehistro ka, ibahagi ang iyong karanasan, at magpatuloy tayong magkasama, dahil ang darating ay para sa iyo, iniisip ka nito, at patunay na mahalaga ka. Ito ang ating espasyo, ito ang ating mensahe. At nandito ako para ipaalala sa iyo na bawat sandali, bawat detalye, ay ginawa ng may layuning ito. Kaya't kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, mag-iwan ng like at mag-subscribe. Dahil dito, bawat salita, bawat kilos, ay nagdadala ng katotohanan ng mga taong tunay na nais kang makita na masaya, makita kang nabubuhay ng may halaga.